So, shout out mga idol nandito ako ngayon sa aming periyaan ba to carnavalan bargana ano, may mag <laughs> so hindi nagsor-sor mga idol nanya nyo dagit tayong napintas nga

I <laughs> don't maraming shake dito mga idol oh. Eh. Tosok-tosok, yan. Yeah, Ang Meron din tayong EQA Carnival mga idol hindi natin alam kung anong meron dito kung may mga sakayan pa may rides kasi shout out okay. welcome to my vlog ang okay. testa okay. kaway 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 mga idol dyan post so an anak tipad to aking anang ha, rides kagad siya biking sa lakot mayroon ding horror boat na horror boat horror ride ba yan horror train yeah. so pagtano na naman ng isang ano dito at 25 admission yeah. 25 pesos yung ano mga idol entrance dito so tignan muna natin yung mga ah yung mga paninda dito mga idol dyan mayroon tayong red fruit juices yan at yung mabanil na pang vlog yan yes sir ay ma'am good evening po madam so ang sarap ng mga ano mga idol oh uh, ano bang tawag dito? Shake? Fresh juice. Fresh juice drinks. Yan. Parang okay sa atin ha kasi may malat ako. May pineapple ka din. O ano yung masarap pang ano? orange ba? Ah. Uh, pipino? Oo, pipino yakul. Lemon cucumber. Sige, kumquat, cigarette. Tikman natin mga idol yung cucumber lemon. This is this is this is Is natin yung real fruit mga idol dito kay madam yan maestro sa so, maestro tayo okay, mga idol unang gabi unang tikim <laughs> mm. sarap mga idol

nah lalu thank you kita sampai thank you kat joy, God bless walau shopping di Parimal Michael sekarang Ito ni Pare Juniper, mga idol. Agilibre timpanaga. Buro <laughs> <laughs> mo anak punyak siya dati. Ah, basa. Katuwa mo. May daan mo niya. Apo hawa yan na? Kailangan ko man pong Shoutout at pare. Thank you simpanada! Don't <laughs> so